Hi guys!
Hi guys! Kamusta po kayo?
Punta kami ng Prague.
Yes! So guys, may ano kami, uh, nakakalungkot na balita.
Yeah. Pero saka na namin sasabihin.
<laughs> Sobrang nakakalungkot guys. Pero kailangan natin maging masaya pa rin kahit malungkot yung balitang yon. So, i-share namin lahat-lahat ng uh, mga nangyari. Sana maging okay ang lahat. Hindi masyadong traffic ngayon ah.
Yes, hindi kami na-traffic.
Friday ngayon ah. Kasi tuwing Friday, ano, medyo traffic talaga pagka pa-exit.
Palabas ng Brno, sobrang traffic.
Oo. Sobrang traffic.
Minsan umabot kami ng isang oras.
Isang oras. Pero kasi, kaya ganun nangyayari. Kasi nga, ano, may ginagawa. Parang dalawang lane lang ang ginagamit. So, kaya natatraffic. Pero ngayon, ano, kahit dalawang lane lang yung ginagamit, ah, uh, ano pa rin, hindi ganun ka-traffic. Pero malakas ang hangin.
Baka maaga mag-snow ngayon.
Yes.
Kasi iba yung lamig.
Iba talaga yung lamig niya, guys.
One eternity later.
Hi guys!
Good morning, guys! Grabe ang lamig. Sobrang lamig. So, tingnan mo ang suot namin. Doble-doble. Pero yung sapatos namin is yung ano lang. Kaso, ang lamig na sa paa.
Normal.
Hindi pa namin nagpalit ng ano. Pero balak namin bumili ng sapatos eh. Ng pang winter.
Win.
Kasi ano na yung sapatos namin. Actually, last year pa namin balak yun. Hindi kami makabili-bili.
<laughs> Hindi pa kami bumibili.
Pero baka, <laughs> baka makakabili na kami ngayon. So, eto na naman. Nandito na naman tayo sa Prague para
Magtinda.
magtinda. So, sinisipon na ako, guys. Tingnan nyo. Walang ligo-ligo. Pagka winter, <laughs> pag mga ganitong weekdays, weekends, at saka lalo na't malamig, walang ligo-ligo.
Pag weekdays, ay weekend.
Dapat matipid tayo sa ano.
Rychlík číslo osm set sedmdesát čtyři lince Praha
Tubig.
So, nag-wait kami ng tren.
Vršovice s odjezdem osm hodin devět minut odjede od nástupiště číslo dva jižní část.
Hindi kami nagkasasakyan ngayon. Tapos, delay yung sa yung tren ngayon. Ah, uh, madalas kasi nadidelay din dito. <laughs> Pero okay naman, hindi naman ganun ka ano.
Mga ano lang, ten minutes, fifteen minutes.
Ah, uh, yun nga, para alala sa mga papunta dito, malamig ho ngayon, malamig na. Malamig na talaga, as in malamig. Kaya huwag niyong kalimutang magdala talaga ng mga jacket, makakapal.
Jacket. Makapal na medyas.
Oo. Kahit isa lang, basta pagpasok nyo dito is mayroon na kayong protection.
O kaya magdoble kayo medyas.
Oo. Or kung may kakilala kayo, syempre, ano kayo, daanan na kayo.
Hmm.
Kasi may mga minsan, may mga kakilala kami na padating dito, pinupuntahan na namin sa sa dorm or sa airport para meron na silang jacket na makapal.
Dorm.
So, eh paano kung wala kayong mga kakilala? So, hanap na kayo ng, ay magtingin na kayo sa Pinas ng, kahit sa ukay, meron naman siguro mga kahit pa paanong okay na jacket pang protection.
Jacket.
Kahit doble-doble, kahit di masyadong makapal, basta may pang doble kayo. Kasi itong suot namin, tatlo na to eh.
T-shirt, sweatshirt.
T-shirt, oh, yung hoodie, tapos etong.
Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku.
Pero malamig pa rin kasi siya, kasi alam mo guys, mahangin siya.
Vlak R G číslo deset nula nula dopravce RegioJet ze stanice Bohumín s příjezdem v osm hodin devět minut bude o
Ang, yung mahampas yung lamig. Tagal lang ano?
Tagal ng train.
patnáct minut opožděn. Vlak je opožděn z důvodu výluky.
So, may nagtatanong tungkol sa T-Mobile.
Attention please.
Ah, kung
Kung
Delay announcement.
makakakuha ka ng cellphone sa T-Mobile ng ano, um,
The train R J number one oh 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 operated by RegioJet from
ang alam namin, ano, after six months,
oo.
Bohumín arriving
Kasi,
nagamit mo yung
at oh
yung
SIM nila.
eight oh nine is delayed by fifteen minutes.
SIM nila, six months ha, ang alam lang namin six months.
The delay may change.
Kasi parang meron silang bracket doon.
Mm.
Kasi parang points, points ka doon.
May mga points, points. Pero try nyo ding magtanong baka pag kumuha ng SIM.
Oo, baka iba na ngayon. Kasi dati, yung bago kami, parang ganun yung patakaran nila.
Mm.
Pero pwede naman kayo magtanong sa T-Mobile na mas malapit sa area nyo kung pwede na kayong
Vlak Intercity číslo pět
Kuha agad-agad.
maka-avail ng cellphone.
set třicet jedna linky S sedm
With ano na yun na, inter SIM,
SIM.
dopravce České dráhy do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem osm hodin dvacet minut je přistaven nástupišti číslo šest
internet, mga ganon. So, kasi sa dami na ng mga Pilipino, ano na, uh, parang medyo open na sila.
Yes.
jižní část.
O kaya may kilala kayong may SIM na ng T-Mobile.
The Intercity train number five three one service E X seven operated by
Pwede dun kayo maki, ano,
Or mag, mang, manguha kayo ng ano, cellphone kay Gadget.
České dráhy to Tábor and České Budějovice, departing at oh
Pinoy Gadget.
Pinoy Gadget, kung uh, ano nyo yon, uh, search nyo sa F B, Pinoy Gadget, tas yun, pwede nyo na siyang kontakin.
eight twenty, is ready at platform number six, south section.
Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku.
four gigs, five gigs, three gigs.
Osobní vlak číslo dvacet pět čtrnáct
Depende sa usapan.
Depende sa usapan nyo.
linky S devět dopravce